Ay, naku. Uy, pe. Wala pa tayong customer?
Wala pa nga, ang tagal nila. Pero may schedule daw tayo.
Buti naman. Uy, nakita kita nung isang araw ha, kasama yung boyfriend mo ha.
Chika ka.
Hmm?
Galing kami, kumain kami sa labas. Kasama ko si Totoy.
Huh?
Nakalaki tayo ng kita kahapon eh.
Wow. Ito pa. Pero, wala nga pala akong boyfriend.
Ay. Sabi ko sa'yo, maghanap ka na kasi eh, para happy na love life mo.
Huwag na.
Sakit sa ulo.
Oo, ayoko ng ganun. Pero, anong oras na dadating yung client natin?
11 daw, pero sabi ni ma'am parating na daw.
Sige, sige.
Hindi legit. Baby glow tsaka baby blush.
Hi guys! Dito na naman ako.
Problemado ka na naman.
Ano pa nga ba? Lagi naman. Kailan ba natapos problema ko? Eh kaya nga, lagi ako natambay dito sa inyo. Relaxing dito. Eh kahit papano, mawawala ang problema ko.
Ay, buti na nga lang dito ka napunta kung hindi yung kung saan saan.
True.
Sabi ko pa, dito kasi, bukod sa nandito kayong dalawa, oh, may nakakausap ako. Nakaka-relax kung dito. Sa bahay namin, ako, puro problema. Hindi ko na alam ang gagawin ko. At may sawang-sawa na naririndi na ako.
At ba naman kasi lahat ng problema, dinadala mo eh.
Oy, ano ba bang magagawa ko? Ako lang naman ang kumakayod sa amin. Ewan ko ba? Di nila ako tinutulungan. Ay, sawang-sawa na ako. Pagod na pagod na ako. Ay, teka, maiba tayo. Uy, baka may vacant kayo dyan. Baka pwede ako mag-apply. Kailangan ko kasi ng trabaho. Daming gastos eh, alam mo na.
Sorry girl, wala pa kasi kami vacant dito eh. Malay mo, mga isang araw o sa isang buwan, magkaroon kami ng vacant dito, ikaw ang unang namin tatawagan.
Papasok ka namin.
Yun ha. Asahan ko yun ha. Talagang kailangan na kailangan ko talaga ng trabaho ngayon. At hindi ko na talaga alam ang gagawin. Ay, ako.
Ano ba? Mag-relax ka nga muna. Umupo ka muna dyan, dadalhan kita ng kape.
Ayun naman ang favorite ko sa lahat. Kaya ako lagi natambay dito. May pakape.
<laughs>
Dito na ako titira. Ay, charot lang.
Sige na. Upo ka na doon.
Timpla mo muna. Upo ka muna.
Thank you.
Naku, saan na kaya nagpunta to si Betty? Kanina ko pa hinahanap.
Oh, andiyan ka pala.
Kuya,
Saan ka galing?
Ay, doon lang sa level sa mga kaibigan ko. Bakit?
Kung saan ka napunta, kanina pa kita hinahanap. Magbabayad ako ng kuryente, mapuputulan na tayo.
Teka, hindi pa tayo bayad sa kuryente?
Eh sino namang aasahan mo magbabayad? Ako? Alam mo namang wala akong trabaho, ano ibabayad ko doon? O talaga?
Teka, magkano ba yung bill natin doon?
1,000. Ilang buwan na tayo hindi nagbabayad. Baka gusto mo putulan tayo. O bigay mo na sa akin yung pera nang makapunta na ako sa bayaran mamaya.
Ah, kuya, saglit lang.
Saan saan kasi napunta? Wala namang
Eh, nagpapahanap kasi ako ng trabaho.
trabaho, trabaho. Ang tagal naman yan. Ay, nako.
Dito. Kuya.
Bibigay ka rin pala. Di sana hindi na natin ito pinatagal. Mapuputulan tayo ng kuryente. Ikaw talaga.
Eh, pasensya na.
Kuya, Bunso, nandito pala kayo.
Oh.
Ito lang pala kayo eh. Antay namin kayo kanina pa. Ah, Betty, ako. Kailangan ko kasi ng sapatos para sa, alam mo naman, nagpe-perform tayo palagi. Ayoko naman panoorin ako ng mga tao, ganito yung sapatos.
Bagay, tama.
Diba?
Ah, ako naman. Betty, Bunso, pasensya ka na ha.
Ah,
Eh, si Ate Jade mo kasi medyo humihilab na yun tiyan.
Mm. Ay.
Eh, alam mo naman na medyo maselan yung pagbubuntis ng ate mo eh.
Mm.
Eh, baka naman makakahiram sa'yo ng kahit 500 lang pampacheck up.
Ah, ano kasi kuya? Naibigay ko na kasi kay...
Huh?
Ang bayad ng kuryente. Ito lang ba pera niya?
Eh, last money ko na yan eh.
Baka naman meron pa dyan.
Ah, hayaan mo, ano, yung sa inyo, gagawan ko ng paraan. Kailan niyo ba kailangan?
Sabi mo nung isang linggo, di ba? Bibilhan mo ako ng bagong sapatos.
Ay,
Pala man, nangako pala naman eh.
Oo nga eh. Sa akin din, sabi mo, tayo pa nga eh, magiging ninang ka nung pamangkin mo.
Ay,
Eh, pasensya na kuya, eh, wala pa kasi ako nahanap na trabaho. Pero, hayaan niyo pag nakahanap na ako ng trabaho.
Yan na naman tayo eh.
Promise, promise, eh, gagawan ko ng paraan yung, ano.
Tagal na ano? Kung saan saan ka kasi nagpunta ka ng punta kung saan saan. Ay, nako.
Pasensya na. Eh, sa ngayon, yan palang pambayad ng kuryente meron ako eh.
So, sige, asahan namin yan na.
Oo, kuya.
Baka bukas, magagawan mo na ng paraan.
Oo nga.
Oo, gagawan ko ng paraan. Ako nang bahala.
Sige, sabi mo yan ah.
Sige.
Dapat lang, alam namang matiis mo yung mga kapatid mo.
Kaya nga. Ano siya?
Sige, tara na.
Kuya, tara na.
Tara na nga po.
Oy, Betty ah.
Saan saan napunta?
Oo, kuya. Ingat kayo. Hindi ba ako matatapos sa responsibilidad kong to? Ah, ako yung bunso pero ako pa bumubuhay sa kanila. Go, Betty. Kaya mo yan. Makapaghanap na lang ng racket. Ay, nako.
Good morning, ma'am.
Good morning, love ladies. O ano na, ano kayang mapatreat niyo yung araw na to?
Ma'am, try mo to. Pinakamaganda natin to, Hollywood Carbon Laser. Ah, for whitening, for minimizer, oil control na din siya, ma'am. Sabayan mo, ma'am, ng Exifirm, ha, for tightening na yan.
Talaga?
Face and neck na yan, ma'am.
Ah, sige, sige. Try ko yan. O, ano pa? Ayan ako. Lahat ng gustong treat sa akin, pwede, pwede.
After ng facial natin, ma'am, pa-nails at foot spa ka na, ma'am. Para whole body treatment na.
Oo nga kasi may kasalan akong aatenan. Kailangan beauty-beauty ako.
Sakto pala, ma'am, eh.
Mm-mm.
Kaya sa akin po kayo magpapagawa ng mga nails nyo.
Oo nga. O sige, ano pa? Eh, kasi ito rin ang aking pamper day. Kaya dito ako sa Label nagpunta at dito talaga ako napapamper ng gusto. O ano?
Tara na, ma'am.
Simulan na natin.
Okay po.
Tara na, tara na, tara na. Naku, salamat ha.
Siyempre naman, ma'am.
Na-refresh na naman ang beauty ko dito sa Label.
Babalik ka ulit, ma'am, ha?
Oo nga, kailan?
After 2 weeks tayo.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Ah, sandali lang, ha?
Ah, sige po.
Kano ba ang babayaran ko? O siya, dyan na kayo, ha? At ako'y rarampa na.
Bye-bye, ma'am.
Bye-bye!
Have a nice day, ma'am.
Thank you!
Ano, girl? Hindi ka man lamang dumaan sa counter. Nakaupo ka na agad dyan ah.
Ay, be. Parang hindi ka naman nasanay. Eh, halos araw naman ako dito. Parang bahay ko na nga to. Bang bago dun?
Sige, sige. Ayan, may candy dyan. Kumain ka muna.
Pwede ba to? Baka pagalitan ako ah.
Boy, sis, baka gusto mo ng hot choco. Coffee or tea para mas relax ka dyan.
Ay, parang bet ko yan, girl. Sige nga.
Timpla kita. Wait lang.
Yan naman ang gusto ko sa inyo mga taga-label.
Oh, ano na naman ba ang problema?
Makaroon.
Nandito ka na naman.
Problema. Naalala na naman yung problemang yan. Be, nagpunta nga ako dito para mawala ako sa problemang yan. Yan, problemang salita na naman. Ah, pinaalala mo naman.
Eh, ano na naman ginagawa mo dito? Kaya ka napunta, di ba? Di ba, di ko magpapagawa ka doon sa loob.
Ah. Eh, papagawa ko dyan. Kita mo nga wala akong trabaho, papagawa pa ako. Problema? Oy, ano ba bang bago, girl? Siyempre, problema na naman sa bahay. Sa akin na naman umaasan lahat. Oh, anong bago dun? Ay, ayoko na. Alam mo, girl, suko na ako. Sawang-sawa na ako. Ah, ah. Kailan ba ito matatapos? Ay, ayoko na.
Sige. Ganito, mag-relax ka na lang dyan. Iwanan mo muna yung problema mo sa bahay. Total, gano'n naman lagi ginagawa mo dito.
Eh, speaking of, naalala ko nga pala, be. Wala pa rin bang update do sa, ano, wala pa rin bang bakante?
Eh, girl, wala pa rin kasi.
Ay, di ko na alam talaga alam kung saan ako hahanap ng trabaho. Ah, halos nalibot ko na ang buong lugar. Wala pa rin talaga. Eh, kaya ang pauli-uli ko dito. Malay mo, magkaroon na ng bakante.
Di ba sabi ko naman sa'yo, tatawagan kita kapag may bakante na dito. Tsaka, malay mo naman, matanggap ka naman sa iba.
Ay, sana lang talaga. Pinagdadasal ko din yan. Ay, ayoko na.
Kaya nga, kaya, sige na, tsaka muna. Tingnan ko lang yung isang client ko.
Sige na. Mm. Ah, nantay ko rin yung kape.
Relax ka lang dyan.
Hmm? Kaya wallet to? Ako, nahanap ko naman eh. Ano ba to? Bahala na, pagkatanong ko na lang. Ayan. Pa kaya dito? Tao po! Tao po! May tao po! Excuse po! Tao po! Walang tao dito? Katalan mo, walang tao. Ayun pala.
Ah, yes, miss.
Ah, hello kuya. Ah, itatanong ko lang po kung dito po nakatira si Shelo.
Shelo.
Ah, hindi ko po sure eh.
Teka, wallet ng mami ko yan ah. Saan mo nakuha yan?
Ah, sa mama niyo po to? Ay, nakuha ko po dun sa may kantuhan. Nalaglag po siguro sa bag ng mama niyo.
Ah, sige. Pasok ka sa loob. Nandiyan si mami sa loob.
Ah, sige, thank you po.
Thank you ah.
Wow, ganda ng bahay na to ah.
Ah, excuse po. Good afternoon.
Oh, sino ka, Ineng? Sino nagpapasok sa'yo dito?
Ah, yung anak niyo po pinapasok po ako.
Ah, eh bakit?
Ay, kasi po eh, susoli ko po yung wallet niyo.
Naku, Ineng, kanina ko pa nga ito hinahanap. Kaya wala sa bag ko. Naku, eh.
Na kita ko po kasi doon sa labas kanina. Eh, buti lang po, malapit lang. Kaya naisip ko po, baka po, dito po sa bahay na to.
Eh, alam ko na. Kinuha ko nga pala kayo ito kanina nung nakasakay ako sa kotse. Baka pagbaba ko nahulog. Ay, naku, Ineng, salamat ha.
Po, walang ano. Eh, pacheck niyo po, baka po may nawawala o ano po.
Wala naman. Nandito lahat, mga ID ko, lahat, mga... Ay, naku. Ay, Ining.
Ay,
para pasasalamat ko na sa'yo, tanggapin mo na to.
Naku, wag na po. Okay lang po, tulong ko na po yan.
Hindi na, Ining. Sige.
Okay na po yan.
Pasasalamat ko lang. Ang hirap.
Naku, hindi na po.
Nakita mo to.
Okay lang po, sapat na po. Okay na po yun. Sige na po. Eh, may pupuntahan na po ko. Okay na po yan, ma'am. Thank you po. Sige po.
Ining, salamat
Bye-bye po. Anong gagawin ko? Sana pala tinanggap ko na lang yung binibigay sa akin kanina nung ali. Sana hindi ako namumroblema sa pera ngayon. Ay, Diyos ko. Gagawin ko na. Paano pag nanghingi na naman yung mga kuya ko? Ano ibibigay ko? Wala pa rin akong trabaho. Hindi ko alam kung saan ako hahanap ng pera. Ewan ko na.
Ito pala eh.
O Betty, anong ginagawa mo dyan?
Kuya, bakit?
Ayos ka rin ah.
Kanina ka pa namin hinahanap.
Alam mo, ikaw, namumuro ka na talaga sa amin.
Bakit?
Akala mo kung sino kang makapagtago ah. Porque may pera ka dyan, di mo lang kami mabigyan. Ayos ka rin ah.
Ano ba sinasabi niyo, kuya?
Kanina pa kami naghahanap sa'yo, wala na tayong bigas, wala na tayong makakain doon, wala tayong dilata, wala lahat.
Teka, kabibigay ko lang sa inyo, kuya, nung last, di ba? Pero nung nakaraan lang yun, wala na agad tayong pagkain sa bahay.
Eh ano pa? Eh ikaw nga eh, nanghihingi ako sa'yo ng 500. Hindi mo lang ako mabigyan. Tama yung asawa ko ngayon, nasa ospital.
Motor.
Oh.
Tsaka tingnan mo, oh. Yung sapatos ko hanggang ngayon wala pa rin.
Kuya,
Wala ka talagang kwenta.
Sandali! Isa-isa! Isa-isa, okay?
Alam mo naman, nakakaawa naman.
Ano bang problema niyo? Bakit sa akin niyo inaasa lahat? Hindi ba kayo naaawa sa akin, kuya? Ako yung babae, pero ako yung bumubuhay sa inyo? Kayo yung nababuhay yung sarili niyo, kaya yung magtrabaho. Bakit hindi kayo nagbabalat ng buto? Bakit ako? Hindi pa ba sapat yung ginawa ko sa inyo? Kulang pa ba?
So nagmamalaki ka ngayon. Sinusumbatan mo ngayon kami.
Kuya, hindi sa ganun ang sinasabi ko lang naman. Sana tinutulungan niyo din ako, hindi yung puro ako lang.
Oh, sino ba nakakaluwag sa atin lahat? Di ba ikaw? Kala mo kung sino ka makapagsalita ah.
At saka nangako ka sa amin eh, natutulungan mo kami. Wala ka naman palang isang salita eh.
Kuya, ginagawa ko ng paraan. Gumagawa ako ng paraan. Ba't hindi niyo maintindihan yun?
Pwes kulang yung ginagawa mo.
Alam mo kung sino.
Puro kayo pera. Puro kayo pera. Ni minsan ba inisip niyo ako? Ha? Tinanong niyo ba kung kamusta ako? Hindi, di ba? Anong klase kayong kuya? Akala ko kayo yung magtatanggol sa akin, pero hindi. Kayo yung umaabuso sa akin. Hindi ko nararamdaman yung pagmamahal niyo bilang kuya ko. Nagpapakapagod ako para maghanap ng pagkakakitaan. Anong ginagawa niyo? Nasa bahay lang kayo. Samantalang ako, halos mamatay na ako kakahanap ng trabaho. Mabuhay lang kayo. Anong klase kayong mga kuya? Hindi niyo ako iniintindi. <laughs> Ang sama niyo. Sana hindi ko na lang kayo naging kuya. Ganito na naman pala. Sana hindi na lang sinawala yung mga magulang natin. Eh di sana hindi ako nahihirapan.
Wala pala tayong aasahan dito. Dramahan pa tayo.
Yan ang problema sa inyo. Puro kayo pera. Lalapit kayo sa akin pag may kailangan kayo. Pero pagka ano-ano, nawawala na kayo. Naglalaho kayo na parang bula. Hindi nyo nga iniisip kung kamusta ako.
Oh, magdadakdadang.
Oh, Betty, okay ka na?
Kuya, ano nangyari?
Nahimatay ka dun sa daan kanina.
Sobrang pagod siguro. <sighs>
Ah, Betty, gusto ko nga palang humingi ng tawad sa'yo. Siguro, naging makasarili rin kami ng mga kuya mo. Lahat ng responsibilidad na dapat kami rin ang gumagawa, pinaako namin sa'yo. Sana mapatawad mo ko.
Kailangan yun, kuya. Alam mo, sana sa susunod, hindi na maulit to. Sana magtulungan na tayo kasi, kuya, hindi ko kaya akuin lahat.
Alam mo, Betty, kanina, nung nahimatay ka sa daan, narealize ko kung gaano kahalaga yung buhay, kung gaano ka kahalaga sa amin. Kaya, patawarin mo kami kung minsan napaparamdam namin na hindi ka namin mahal. Pero yung totoo, mahal na mahal ka namin. Hindi, kapatid ka namin eh.
Thank you, kuya. Mahal na mahal ko rin kayong tatlo. Higit, higit. At gagawin ko lahat para sa inyo. Kung ano mang mapagod man ako, naku, baliwala yun. Matulungan ko lang kayo. Saan talaga, magtulungan na tayo. Okay?
Oo, sige. Sigurado yan, Betty. Makakaasa ka. Pati yung mga kuya mo, akong bahala doon.
Thank you, kuya.
Huwag mong pababayaan sarili mo, ha?
Naman. Tulong-tulong na tayo.
Sorry ulit.
Okay lang yun, kuya. Hi!
Good morning, ma'am!
Ay, ma'am! Uy! Mga to, halos araw ko nandito, hindi mo ako binabati ng ganyan. Ah, meron?
Ay, nako, girl. Yung mga kapatid mo, pumunta dito nung isang araw.
O, teka, bakit daw?
Eh, di ba, nung mga nakaraan, hindi kayo okay?
Mm.
Ngayon, pinag-ambagan nila yung pampampering mo. At ikaw mismo ang pipili kung anong gusto mong services.
Uy, teka, totoo ba?
Kasi sabi ng kuya mo, na-realize nila na ito na yung pambawi nila sa'yo. Kung nang masyado ka na daw nape-pressure sa binibigay nilang problema sa'yo. Tsaka, sana ma-appreciate mo.
Buti nga nagkausap na kami na kuya eh. Kasi ngayon, di na ako nag-iisang sumushoulder yung mga problema namin. Katuwang ko na sila. And, thank you sa kanila kasi na-experience ko ang alagang Label. Diba? Magiging kliyente niya na ako ngayon. Yes!
Wow naman! Wait, girl!
Bakit?
Sasabihin pa ako.
Ano na naman yan?
Di ba kilala mo si Ma'am Shell?
Yung regular client ko dito?
Mm.
Bakit?
Ngayon, nakwento niya sa boss namin, yung mismong may-ari nitong Label, na ikaw daw yung nakapulot ng wallet niya.
Hmm?
Ngayon, hindi ka daw nahingi ng kapalit. And napag-isip-isip nung boss namin, di ba naghahanap ka ng trabaho?
Mm.
Kahit wala kaming slot dito, pwede ka na makapag-start dito.
Totoo? Ibig sabihin, siguro hindi ko lang natandaan si Ma'am Shelo nun kasi nga, sobrang dami ko ng problema ng araw na yun. Ang bait ni Ma'am Shelo. And ang bait din ng boss niya kasi kahit wala kayong slot, binigyan niya ako ng isa. Ngayon, kakasama na tayo. May trabaho na rin ako.
Yes! Welcome to our family!